Sa likod ng bawat malaking pangalan, may batang tahimik na lumalaban para marinig ang sariling tinig. At sa mundo ng boxing, may isang pangalang unti-unting umaangat, hindi dahil sa apelido, kundi dahil sa sariling pawis at tapang. Siya si Eman Bacosa Pacquiao. Pero sino nga ba siya at gaano siya kayaman? Si Eman ay matagal nang kilala ng publiko bilang anak ni Manny Pacquiao. Pero noong 2002 lamang siya opisyal na kinilala sa pamamagitan ng legal na dokumento na nagpapatunay ng relasyon nila. Doon niya nakuha ang apelidong Pacquiao. At mula noon, naging mas malinaw ang landas na tatahakin niya. Pero hindi ito madaling paglalakbay. Bata pa lang siya, naranasan na niya ang pambubuli at pangmamaliit mula sa mga tao. Maraming tumatawag sa kanya ng kung ano-ano. May mga kumukutya na ginagamit lang daw niya ang pangalan ng ama. At dahil dito, lumaki siyang may bigat sa dibdib. Pero naging fuel din ito para mas pagsikapan niyang bumuo ng sariling pagkakakilanlan. Sa murang edad, pumasok siya sa mundo ng boxing. Alam niyang maraming magkukumpara sa kanya sa ama niya, pero hindi siya natakot. Ang gusto niya ay patunayan na hindi siya basta anak ni Pacman, kundi isang mandirigma na may sariling kwento. Sa ngayon, may record siyang 7 panalo, 8 talo, 1 tabla at 4 na knockouts. At kamakailan lang, nanalo siya kontra Nico Salado sa undercard ng Thrilla in Manila 2, isang malaking event na nagpakita sa publiko na seryoso siya sa kanyang karera. Makikita sa bawat laban niya ang determinasyon. Hindi siya nagmamadali, hindi siya nagpapadala sa hype at hindi niya ginagamit ang kayamanan ng pamilya bilang shortcut. Lahat ay pinaghihirapan niya at ang maganda, nakikita ito ng mga fans at boxing community. Maraming nagsasabing may potensyal siyang maging isa sa mga susunod na mukha ng Philippine boxing kung magpapatuloy ang disiplina at pag-angat niya. Ngunit kung pag-uusapan kung gaano siya kayaman, mahalagang maintindihan na hindi pa personal na milyonaryo si Eman. Bata pa siya at nasa simula pa lang ng karera. Pero hindi rin tama na sabihing simple lang ang buhay niya. Bilang anak ni Manny Pacquiao, natural na lumaki siya na nasa komportableng buhay. May access siya sa mga bagay na karamihan ay pangarap lang. Magandang edukasyon, maginhawang tirahan, at suporta mula sa isa sa pinakamayamang atleta sa kasaysayan ng Pilipinas.
Hindi naman sikreto na bilyonaryo ang pamilya Pacquiao, lalo na sa dami ng laban, negosyo, endorsement at ari-arian nila. Kaya kahit hindi pa kumikita ng malaki si Eman, hindi makakailang may yaman siyang kaakibat. Pero ang maganda sa kanya, hindi niya ito ipinagyayabang. Sa mga nakikita online, simple pa rin siyang kumilos, tahimik at hindi ipinapakita ang kayamanan sa social media. Mas nakikita ng mga tao ang pagiging focus niya sa boxing kaysa sa material na bagay. Sa kabila ng lahat ng comfort at pribilehiyo, may bigat pa ring dala si Eman. Hindi madali ang lumaki sa ilalim ng napakalaking anino ng isang living legend. Lahat ng kilos niya, sinusukat. Lahat ng laban niya, ikinukumpara. Lahat ng galaw niya, pinupuna. Pero sa bawat laban, unti-unti niyang pinapatunayan na kaya niya. May sariling estilo, may sariling lakas, at may sariling boses. Habang lumalaki ang pangalan niya, mas dumarami ang nag-aabang sa magiging kinabukasan niya. Magiging world champion ba siya tulad ng ama niya? O gagawa siya ng mas kakaibang landas? Wala pang nakakaalam, pero ang malinaw, mayroon siyang puso, sipag, at pagkataong unti-unting hinuhubog ng mga karanasang mahirap man ay ginagawa siyang mas matatag. Sa huli, si Eman Bacosa Pacquiao ay hindi lamang anak ng isang bilyonaryong boksingero. Isa siyang batang may sariling laban, sariling kwento at sariling pangarap. At habang patuloy siyang humahakbang papunta sa rurok ng kanyang karera, unti-unting nagiging malinaw na may kakayahan siyang gumawa ng pangalan na siya mismo ang may-ari.